Inaresto ng immigration officers sa Timor-Leste si dating Negros Oriental Congressman Arnolfo Arnie Teves Jr. na kasalukuyang humihiling ng asylum doon. Itinuturo si Teves bilang utak sa pagpatay kay dating Governor Roel Degamo at siyam na iba pa noong Marso 4, 2023. Ayon sa anak niyang si Axel, walang ipinakitang arrest warrant ang mga dumakip sa kanyang ama. Ayon sa abogado ni Teves na si Attorney Ferdinand Topacio, naghain sila ng habeas corpus petition para mapaliwanag ang dahilan ng pag-aresto. Nauna nang tinanggihan ng korte sa Timor-Leste ang extradition request mula sa Pilipinas dahil sa panganib sa buhay ni Teves, posibleng torture at kawalan ng makatarungang proseso. Ayon kay Topacio, handa sila sakaling maibalik si Teves sa Pilipinas.
Salamat sa panonood. Huwag kalimutang i-like, i-share, at mag-follow.